Yung salbahe, oh, ito yung salbahe. Ah, ito yung salbahe, oh, oh. Oh, <laughs> oh, nang uh, nangunguha ng pagkain ng mga tao diyan, ha? Ha, magbabayad na tayo niyan, ha? Grabe. Ilang beses na yan na uh, <laughs> nangagaw ng pagkain diyan, no? So magbabayad tayo niyan, no? Magtatapal tayo niyan, wala pa tayong pera. Talian ko na rin to dahil nga pumapasok sa mga bahay ng may bahay. No? Nangagaw ng pagkain. So yan, no? Ah, gihilaan na naman kami nito. No, buntis na naman tong si Itim. At ito, walang, hindi kasi nakatali ito. So, pumapasok sa bahay ng mga ano, uh, kumakain pa ng kanin. Ayan, no, nanunuwag naman. Ito naman, no, bagong panganak, uh, wala pa isang buwan tong anak niya. Hi, good morning at uh, maaga tayo nandito sa farm, no. Andiyan sila sa perch nila, no. So nag-aabang na yan ng uh, pagkain nila. Ayan. Uh, masigla sila at uh, nakikita tayo, no? Dahil uh, sabi nila uh, makakakain na, na naman tayo nito, no. Ayan na sila, oh, nag-aabang, oh, ayan. <laughs> So ganyan po yung uh, terrain natin ngayon at uh, magbibigay tayo uli ng uh, kanilang pagkain yan. Oh, ay, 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 wag ka nang lumabas. Diyan, nandoon na naman sila sa sulok. Pag uh, ganyan, na nandiyan ako, so nagtatago sila, nandiyan sa sulok ko, ayan, oh. So, bibigyan natin sila uli ng kanilang pagkain at uh, tubig, no. Uh, masagana sila sa tubig, no. Kukuha tayo ng pagkain nila para makakain sila. So, dito na lang tayo mauna, no, dahil uh, oh, so ito yung uh, ating uh, uh, binibigay na pagkain, no. Uh, at uh, ito, puro putik na rin tong ano nila, inuman nila, no. Palitan natin ng tubig. So, may nakareserba naman tayong tubig. So, malakas sila sa tubig, no. Malakas sila sa tubig.
So, iwan natin sila dahil nga napakailap. Yan po, lipat na naman tayo sa kabila para magbigay. At uh, mag-i-spray rin tayo mamaya ng uh, ano, sabon, no? Yung uh, binili kong sabon. Subukan natin yung uh, turo nila na isprayan daw ng uh, yung sabon, no? So yan yung gagawin natin ngayon. Pero bago tayo mag-spray ay uh, bigyan muna natin sila ng pagkain. Yan, kukuha tayo, no, ng uh, pagkain nila. <clears throat> So linisin muna natin to. Ngayon, yung uh, binigay sa akin na abono, no, uh, kaunti lang. So titimplahin ko yun sa isang uh, sixteen liters na tubig at uh, ididilig ko doon sa mga halaman, no? Para kasi yung uh, inaabono ko lang dyan ay uh, yung manure ng uh, baka, no? Uh, diniscompose ko yon para magiging abono. So yung uh, nag-order ako ng maramais. So yung maramais ko dyan, mangilan-ilan lang yung tumubo. Nilagyan ko ng manure ng uh, ano, uh, manok, pato, at saka yung baka. Ngayon, yung ibinigay sa akin nung mag-order ako ng ano, yung abono, yan yung uh, ilalagay ko sa sixteen liter na tubig, uh, haluin ko. Uh, yun yung uh, ididilig ko ngayon doon sa mga halaman. Pero bago lahat, no, ay uh, bigyan muna natin yun ng uh, pagkain tong uh, ating mga manok. Kasi pagka ganyan na, na medyo maingay sila, ay uh, gugutom na yan. So ayan.
Aga tayo ngayon dahil uh, may kasama ako at uh, gagawin ko yung ano, yung bahay ng tiya ko. Uh, mag-asintada kami ngayon ng hollow blocks, no, habang uh, may kasama ako. Pero inuuna muna natin itong ating mga alaga, no. Uh, mahirap na na magutuman sila. Oh, may sumampa na, na naman, oh. Ayaw talaga makapagantay. Aga-aga pa. Oh. Oh, ibibigay natin to. Hindi na nakapagantay. Sasampa talaga. Ah, kain na kayo, kain na. Ayan. So ngayon, nabigyan na naman natin sila ng uh, pagkain, no? Oh, ayan. Ah, susunod na gagawin natin yung uh, pag-i-spray at uh, paglalagay ng uh, diligan natin yung halaman na may kasamang abono, no? Ah, sige, kain na kayo. Ganun lang, no? Ah, bigay ng pagkain sa umaga. So, may trabaho naman tayong uh, iba. Eh, ganun talaga, no? Yung uh, routine natin. So, mamaya, no, kukuha muna ako ng tubig at uh, para madiligan natin yan ng uh, abono. So, ito yung tutunawin natin dito sa tubig para ibuhos natin, uh, idilig natin dito sa ating mga halaman. So, subukan natin kung uh, effective. Pero bago uh, mamaya, pagkatapos natin magdilig, uh, ito, pumili ako ng sabon at uh, yung sinasabi nila na mag-i-spray ng sabon, no, ay uh, susubukan rin natin, no? Uh, wala namang uh, masama kung subukan natin mga tinuturo ng ating mga viewers. So, tutunawin muna natin to. Na, automatic tumalon. Oh, okay naman dahil uh, ito naman natin gagamitin lahat, no? So, ayan, no? At uh, tunawin natin para magiging uh, ano, uh, magiging quality, no? So, halo natin ng halo, no? Hanggang sa ano, at uh, tatakalin natin ang uh, bawat uh, ano ng uh, isang lata ng sardinas. So ihalo natin ng uh, maigi, no, para mag-absorb uh, lahat yung uh, abono na hindi ko lang alam kung anong klaseng abono yan, basta nakasasi na siya na ipinadala, no, kasama nung in-order ko sa, nag-order ako ng maramais, binigyan ako ng apat na limang sasi at uh, kasama ito yung uh, abono niya, hindi ko inilagay doon, at uh, yung uh, manure ng uh, chicken at saka baka yung uh, inilagay ko doon. So ngayon, itong uh, abono na ibinigay, ito yung gagamitin natin dito sa halaman. At uh, ito, no, subukan natin, no. At uh, unahin-unahin muna natin itong uh, kalamansi, baka sakaling mamunga, no. Yan, so automatic sa puno mismo natin siya ilalagay, no, para hindi masayang yung uh, abono, no. So ito, dalawang uh, ano ito, dalawang puno. So gagawin natin siguro dalawa, no. So sama na rin natin itong mga kalamansi dito dahil uh, ngayon lang sila makakatikim ng abono, no? Bago natin uh, sprayan mamaya, no, ay uh, diligan muna natin sila na may abono. Nako, malagpas, no, malagpas yung ano, yung dinidilig natin, no, ay uh, natatapon. Ito, balikan natin to kasi dapat hindi natatapon. Tatapon talaga. So lipat na naman tayo dito. Ito, tignan natin dito. Ayan. So ito yung uh, kahapon, no? Ang bilis lumaki. Kahapon, naliit-liit pa lang yung bunga niya. Ngayon, uh, uh, iba na, mala, mahaba na. So lagyan muna natin ang butas dito para hindi naaanod, no? So ayan. So ito na yung uh, ano, na mabuti naka-recover, no? Kahit papano ay uh, naka-recover din siya.
So maganda. Kasi mahirap yung patabingi kasi tatapon. So subukan natin tong diligan tong mga kalamansi. Baka sakali mamunga. So ito, diligan natin tong uh, ito yung uh, ano natin, kamatis, no. Binigyan ko sila ng uh, dalawang lata ng sardinas na uh, abono, no. Kagaya rin ito, gagawin natin dalawa kasi dalawa sila eh. Uh, ito paano? Ito, tataka ako dito ay yung uh, mamunga, ano. So sagana naman, laki-laki niya. Siya nga ang naunang-unang lumaki dito. Bawasan kaya natin ng dahon. At uh, lagyan natin ng abono. Oh, dinadalawa ko na, siyempre uh, marami naman. Ay, isama na rin natin yung papaya. So ito, di pa natin uh, nalagyan ng lupa ito dahil may seedling pa tayo na papaya dito, hindi pa natin nailipat, no. Pero lagyan na natin ng abono para ano, baka mamaya, no, uh, karoon tayo ng oras, maaga tayo matapos, maaga tayo makapag break time. So lagyan natin ng ano yan, uh, makapagtanim tayo. So roll tayo sa oras, no. Ayan, kikita ninyo, no, lulusog din yung uh, ating kamatis. Lalagyan pa natin ng uh, tali ito, no, baka hanginin, matumba. Ngayon, uh, nalagyan na natin lahat ng uh, ano, uh, abono, no. So plano natin tigi isang taka lang, so napasobra. Meron pang uh, tatlo, apat kasi uh, sobra rin yung ating tubig, no, na isang uh, ano. So susunod naman na gagawin natin ay uh, mag-spray tayo ng uh, suggestion ng ating mga kababayan, no, na viewers natin na ang uh, sabon. So ito ay sabon lang, no, sabon na Wings, no. So Ito yung uh, sabi nila, no? Susubukan na natin yung uh, sabon. So tayo naman, uh, lagi tayo nag-adapt ng mga uh, tinuturo. Ngayon ko lang uh, nagamit, no? So sana nga effective tong uh, ating uh, ginagawa. Shout out na rin sa aking mga kasama dyan sa Manila Bay, no? So ito po yung buhay natin ngayon dito sa probinsya, ha? So tatanim-tanim, uh, subukan natin, no? Dahil uh, matagal na natin hindi ito nagagawa itong ganito. Ang bilis sa uh, ano, maubos yung hangin. Sana, no, ay uh, success tong ating ginagawa, no? So yan, magandang umaga po at uh, tapos na tayo, no? Unang uh, unang ginawa natin, uh, pinapakain natin yung ating mga alagang manok, no? At uh, itong Muscovy duck natin na uh, kapipisa lang. So nag-spray tayo ng sabon na suggestion ng ating mga viewers. At uh, nagbigay rin tayo ng uh, abono, no? Although matataba naman tong ano, dahil nga manure ng uh, baka yung uh, ilalagyan natin dyan na pangabono. So uh, magiging uh, nagiging organic pa nga eh. At uh, yun, uh, maaga tayo natapos. Uh, gagawin ko na naman mamaya yung bahay ng tiya ko, no? So uh, mag-uumpisa kami mag uh, ano ngayon, mag-uumpisa kami mag-asintada ngayon. So yan po yung uh, magang-magang uh, trabaho natin, no, dito sa farm, no? At uh, ganun lang yung uh, buhay, no? So parang life.
So yung uh, mga manok naman natin, no, eh, papasilip ko sa inyo. Komportable na na sila dahil nga uh, tapos na silang kumain. Kaya po, nakikita po ninyo, no, yung uh, ano, yung nakasampa na sa kanilang uh, sampahan. Yung iba nandito na, no, at uh, yung iba nandoon sa dulo. So yan po yung uh, kanilang uh, ano, uh, pag uh, kikita mo yan pag uh, nagugutom sila, nandito sila sa harap ng pintuan pag uh, darating tayo. So yan po yung uh, nagpapasigla sa atin dito sa probinsya, no, at uh, kikita natin na malulusog sila, no. So ako nga hindi pa ako nakapagkape dahil maga-maga pa. Inuna ko muna sila. Salamat po, salamat at uh, magandang uh, umaga uh, sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao, at uh, mga kababayan po natin mga O F W, mga kababayan po natin mga immigrants. Magandang umaga po at uh, naway ligtas tayong lahat, no. Meron tayong uh, F B account, no, Benjie Kanacan. So sa mga hindi pa po nakapag-follow sa atin, so pwede po ninyong pasyalan at uh, papalo naman po sa share at uh, panonood ninyo. Malaking tulong po sa ating uh, channel, no, yung uh, share and uh, like ninyo. So maraming salamat po, maraming salamat. Ito po, no, uh, Biyahe ni Benjie sa YouTube channel ko at uh, sa F B account ko, no, ay uh, Benjie Kanacan. Salamat ng marami. Oh, ito yung salbahe, oh, ito yung salbahe. Ah, ito yung salbahe, oh, oh. Oh, <laughs> oh, nang uh, nangunguha ng pagkain ng mga tao diyan, ha? Ha, magbabayad na tayo niyan, ha? Grabe. Ilang beses na yan na uh, <laughs> nangagaw ng pagkain diyan, no? So magbabayad tayo niyan, no? Magtatapal tayo niyan. Kunin natin sila, no? Ah, hindi pa nga magkakasundo ito eh dahil nga itong maitim, itong uh, pinakamatanda nila ay uh, nanunuwag, no? Sinusuwag niya itong uh, may anak na maliit. So tatalian ko na rin to dahil nga pumapasok sa mga bahay ng may bahay, no? Nangagaw ng pagkain. So yan, no, uh, gihilaan na naman kami nito. Oy, oy, camera ko yan. Uh, malaglag mo yung camera ko. So yan yung uh, ano, baba na. Baba na, tayo na. Sige, sige. Ah, ayan. <laughs> Ay, ay, ay. <laughs> So, buntis na naman yan, no? Buntis na naman tong si Itim. At ito, walang, hindi kasi nakatali ito. So, pumapasok sa bahay ng mga ano, uh, kumakain pa ng kanin. Ayan o, nanunuwag naman. Ito naman, no, bagong panganak, uh, wala pa isang buwan tong anak niya.